Sa halos one hundred taon, mayroon tayong isang simpleng kuwento kung paano nagsimula ang lahat. Nagsimula ang lahat three point eight bilyong taon na ang nakalipas mula sa isang tuldok, napakainit at napakasiksik na hindi mo man lang maisip. Pagkatapos, sa wala pang isang segundo, boom! Ang buong universo ay sumabog lang sa pag-iral. Ito ang Big Bang. Ito ang pinakamalaking kuwento sa lahat ng agham, ang pundasyon kung paano natin naunawaan ang kalawakan. Ito ay isang kuwento ng malaking paglawak, ng paglamig at ng gravity na dahan-dahang humihila sa gas upang lumikha ng mga unang bituin, mga unang kalawakan, at sa huli, ikaw at ako. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang kuwentong iyan ay nagsisimula ng tuluyang masira? Paano kung mga ideya na natutunan nating lahat sa paaralan ay hinahamon ng ating pinakamakapangyarihang teleskopyo? Ngayon na, sa buong mundo, ang pinakamatalinong siyentipiko ay tumitingin sa bagong ebidensya mula sa dulo ng kalawakan, at ang nakikita nila ay nakakagulat sa kanila. Mula sa isang bilis ng universo na walang katuturan hanggang sa mga kalawakan na sakto ang laki para sa kanilang edad, ang kuwento ng ating universo ay sumasailalim sa pinakamahigpit na pagsubok. Hindi lang ito maliliit na problema. Ang mga ito ay malalaki, nakakalitong mga pagtuklas na umaatake sa mismong puso ng teorya. Ang ideya ng Big Bang ay nakatayo pa rin sa ngayon, ngunit lumalaki ang mga bitak at pinapatunayan nito na ang buong kuwento ng ating paglikha ay maaring mas nakakabaliw kaysa sa inaakala natin. Bago tayo dumating sa mga nakakabaliw na problema, narito ang sinasabi sa iyo ng mga aklat-aralin. Ang opisyal na pangalan ay ang Lambda C D M Model. Isipin mo na lang ito bilang ang master blueprint para sa ating universo. Nagsisimula ang kuwento ilang saglit pagkatapos ng simula sa isang kakaibang panahon na tinatawag na cosmic inflation. Ang universo na mas maliit pa sa isang atom ay biglang lumawak ng mas mabilis kaysa sa bilis ng liwanag. Para itong isang lobo na lumobo mula sa laki ng marmol hanggang sa laki ng Earth sa isang kisap mata. Nang bumagal ang pagsabog na paglawak na ito, ang universo ay naiwan bilang isang mainit at makapal na sabaw ng mga particle. Sa susunod na three hundred eighty thousand taon, ang sabaw na ito ay napakainit at napakasiksik, kaya't ang liwanag ay ganap na nakulong. Isipin mong subukang makakita sa pinakamakapal na ulap na may isip, hindi makaglakbay ang liwanag, nagbabounce lang ito sa mga electron na parang pinball. Ngunit habang lumalaki ang universo, lumamig ito. Sa huli, sapat na ang lamig para mabuo ang mga atom. Sa sandaling nangyari iyon, agad na luminaw ang ulap at sabay-sabay na lumabas ang lahat ng liwanag. Ang unang kislap ng liwanag na ito ang tinatawag natin ngayong Cosmic Microwave Background o C M B. Literal itong baby picture ng universo. Mula doon, ang gravity ang nagpatuloy. Ang pinakamagandang paraan para ilarawan ito ay isang tinapay na may pasas na niluluto sa oven.
Ang masa ay space-time at ang mga kalawakan ay mga pasas. Habang lumalaki ang tinapay, ang bawat pasas ay lumalayo sa bawat isa. Anuman ang pasas na kinatatayuan mo, mukhang ikaw ang sentro ng paglawak. Ngunit ang lahat ng nasa ibang pasas ay parehong iniisip. Walang sentro, ang buong bagay ay lumalawak sa lahat ng dako. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, hinila ng gravity ang gas sa malalaking kumpol. Ang mga kumpol na ito ay uminit ng uminit hanggang sa nagliyab sila at naging mga unang bituin. Ang mga bituing ito ay mabilis na nabuhay at maagang namatay, lumilikha ng mas mabibigat na elemento at nagkakalat sa buong kalawakan. Ang material na iyon ay lumikha ng mga bagong bituin, planeta at malalaking kalawakan tulad ng ating Milky Way. Ang buong bagay na ito ay kinokontrol ng dalawang hindi nakikitang puwersa, dark matter na parang hindi nakikitang balangkas na humahawak sa mga kalawakan, at dark energy, isang misteryosong puwersa na nagpapabilis sa paglawak ng buong tinapay. Ito ang kuwento na, sa loob ng mga dekada, ay nagpaliwanag sa halos lahat ng nakikita natin. Hinulaan nito ang C M B, tama nitong nahulaan ang dami ng iba't ibang elemento at inilarawan nito kung paano nakaayos ang mga kalawakan. Ito ay isang malaking tagumpay para sa agham. Ngunit ang bawat magandang kuwento ay may plot twist. At sa kuwentong ito, mabilis na dumarating ang mga plot twist. Ang una, at marahil ang pinakamalaking problema, ay napakasama na tinatawag itong the Hubble Tension at tinatawag pa nga ng ilan na Hubble Crisis. Ang lahat ay bumababa sa isang tanong. Gaano kabilis lumalawak ang universo ngayon? Ang bilis na ito ay tinatawag na Hubble Constant. Ang problema ay, mayroon tayong dalawang perpektong paraan para sukatin ito at nagbibigay sila sa atin ng dalawang ganap na magkaibang sagot. Para itong dalawang magkaibang arkitekto na sumusukat sa parehong silid para sa karpet. Ang isa ay sumusukat sa mga blueprint at nakakakuha ng isang numero, ang isa naman ay sumusukat sa aktwal na silid gamit ang tape measure at nakakakuha ng ibang numero. Pareho silang dapat maging pareho, ngunit hindi. Ang paraan isa ay ang tingnan ang maagang universo. Sa pag-aaral ng baby picture na iyon ng universo, ang C M B, magagamit ng mga siyentipiko ang kanilang blueprint upang hulaan kung gaano kabilis ito dapat lumalawak ngayon. Para itong pagtingin sa growth chart ng isang sanggol para hulaan ang kanilang taas paglaki. Batay sa mga hula na iyon, ang bilis ay dapat na humigit kumulang sixty-seven point four kilometro bawat segundo bawat megaparsec. Ang paraan dalawa ay ang sukatin ng paglawak sa lokal na universo sa pamamagitan ng pagtingin sa mga bagay na mas malapit sa atin. Para itong paggamit ng tape measure sa isang ganap na lumaking tao. Gumagamit ang mga siyentipiko ng tinatawag nilang Cosmic Distance Ladder. Sinusukat nila ang mga espesyal na bituin na kumikislap na nagsasabi sa kanila kung gaano kalayo ang mga ito.
Pagkatapos, ginagamit nila ang mga bituing iyon para sukatin ang malalaking sumasabog na bituin na tinatawag na supernovae na parang mga cosmic light bulb na laging pareho ang liwanag. Nagbibigay daan ito sa kanila na sukatin ang mga bagay sa buong universo. Narito ang problema. Ang pangalawang paraan na ito, ang cosmic tape measure, ay laging nakakakuha ng mas malaking numero, humigit kumulang seventy-three o seventy-four. Sa loob ng maraming taon, inakala ng mga siyentipiko na error lang ito sa pagsukat at sa huli ay magtatagpo ang mga numero. Ngunit ang eksaktong kabaligtaran ang nangyari. Habang gumaganda ang ating mga kasangkapan, lalong lumaki ang agwat sa pagitan ng sixty-seven point four at seventy-three. Hindi tugma ang hula ng growth chart sa aktwal na taas ng matanda. May malaking problema. Ngayon, mabilis ang pagbabago. Ang ilang bagong pag-aaral gamit ang James Webb Space Telescope ay nakakuha ng halaga na seventy point four na maaring sapat na kalapit para gumana. Ngunit ang ibang siyentipiko ay sumisigaw na totoo ang tensyon at mataas pa rin ang numero. Noong Enero twenty twenty-five, opisyal na idineklara ng isang nangungunang astronomo na ang Hubble tension ay isa ng krisis. Bakit ito isang malaking issue? Ang Hubble constant ay hindi lang basta numero. Nakakaapekto ito sa edad at laki ng universo. Kung mali ito, maaring mali ang ating mga ideya tungkol sa dark matter at dark energy. Marahil ang dark energy ay hindi konstante, o marahil mayroong isang lihim na particle mula sa simula ng universo na nagpapagulo sa lahat ng ating matematika. Ano man ito, pinapatunayan ng Hubble tension na hindi tugma ang ating larawan ng nakaraan sa ating larawan ng kasalukuyan. Kung ang Hubble tension ang unang bitak sa teorya, ang James Webb Space Telescope ay nagbigay lang ng martilyo rito. Ang J W S T ay bumabalik sa simula ng panahon, nakakakita ng mga kalawakan mula noong ang universo ay sanggol pa lamang. At ang nakikita nito ay hindi dapat mangyari. Ayon sa standard model, ang mga unang kalawakan ay dapat na maliit at magulo. Isipin ang proseso ng pagtatayo ng isang lungsod, nagsisimula ka sa ilang maliliit na kubo, pagkatapos ay mga nayon na dahan-dahang nagsasama-sama sa loob ng mga siglo upang maging isang metropolis. Ang maagang universo ay dapat na puno ng maliliit na baby galaxies. Sa halip, ang J W kakahanap ng mga ganap na lumaking matatanda. Para itong pagtingin sa isang nursery at makahanap ng mga sanggol na anim na talampakan na ang taas, o parang pagtingin sa nakaraan at, at makita ng isang ganap na binuong New York City ilang taon lamang matapos unang tirahan ng lupa. Ang mga astronomo ay nakakahanap ng mga kalawakan na malaki at perpektong nabuo sa isang panahon kung kailan sila ay dapat na maliit at magulo. Ang ilan sa kanila ay literal na tinatawag na Universe Breakers dahil napakalaki at napakaluma nila na tila ganap nilang sinisira ang ating mga modelo kung gaano kabilis mabuo ang isang kalawakan. Ang isang kalawakan, ang julong, ay parang perpektong spiral tulad ng ating Milky Way. Ngunit mula sa isang panahon kung kailan ang universo ay isang bilyong taon pa lamang, inakala ng mga siyentipiko na imposible iyon.
Ngayon, ang ilang siyentipiko ay nagtatalo na ang mga kalawakan na ito ay mukhang mas malaki dahil mayroon silang malalaking black hole sa loob na nagpapaliwanag sa kanila. Ngunit kahit na ganoon, nakakakita pa rin tayo ng mas maraming maliwanag at nabuong kalawakan kaysa sa hinulaan ng ating mga teorya. Nakahanap din ang J W S T ng mga quenched na kalawakan. Mga kalawakan na huminto lang sa paggawa ng mga bituin ng napakaaga. Para itong apoy na naubusan ng gasolina at namatay ng mas maaga kaysa sa dapat. Kaya ano ang nangyayari? Maaring mas mabilis lang nabuo ang mga bituin kaysa sa inaakala natin, o marahil ang buong rulebook kung paano nabubuo ang mga kalawakan ay kailangang itapon. Ang punto ay, ang maganda at malinaw na timeline ng universo ay ganap na isinusulat muli. Kung ganito tayo kalaki ang pagkakamali sa timeline, ano pa ang mali sa kuwento ng Big Bang? Literal na isinusulat muli ang agham sa real time. Hindi ito mga nakakainip na tanong mula sa isang aklat-aralin. Ito ay maaktibong misteryo na sinusubukan lutasin ng pinakamatalinong tao sa Earth ngayon. Kung sa tingin mo ay kasing baliw ito ng sa akin at gusto mong malaman kung ano ang susunod nilang matutuklasan, gawin mo akong pabor at pindutin ang subscribe button at i-like ang video. Malaki ang tulong nito sa amin para makagawa pa ng mga video na nagpapaliwanag sa mga nakakabaliw na pagtuklas na ito. Ngayon, bumalik tayo sa mga puzzle. Ang susunod na problemang ito ay medyo mas komplikado, ngunit ito ay isa sa mga pinakakakaiba. May kinalaman ito sa orihinal na recipe ng universo. Isa sa pinakamalaking tagumpay para sa teorya ng Big Bang ay ang perpekto nitong hula kung gaano karami sa mga unang elemento ang nabuo sa unang ilang minuto ng universo. Isipin mo ito na parang cosmic cake recipe. Hinuhulaan ng teorya na pagkatapos ng unang ilang minuto, ang universo ay dapat na binubuo ng humigit kumulang seventy-five percent hydrogen, twenty-five percent helium at napaliit na halaga ng lithium. Sinuri namin ang mga antas ng hydrogen at helium sa universo at perpekto silang tugma. Isang malaking tagumpay. Pero may lithium. Ang recipe ay naguhula ng napaka-espesipikong dami ng lithium seven. Ngunit, kapag tinitingnan ng mga astronomo ang pinakamatandang bituin sa universo, nakahanap lang sila ng humigit kumulang isang katlo ng lithium na dapat naroon. Isipin mo na sinunod mo ang isang recipe na nangangailangan ng tatlong tasa ng asukal, ngunit ang natapos na cake ay tila mayroon lamang isa. Saan napunta ang dalawang tasa? Sa loob ng maraming taon, inakala ng mga tao na baka sinusunog lang ng mga bituin ang kanilang sariling lithium. Ngunit hindi gumagana ang matematika. Muling nilikha pa nga ng mga siyentipiko ang Big Bang sa malalaking laboratorio para suriin ang teorya, at tama ang teorya. Sinuri na namin ng dalawang beses ang recipe, at tama ito. Kaya saan napunta ang lahat ng lithium? Ang mga paliwanag ay ligaw, mula sa hindi kilalang bagong particle hanggang sa ideya na ang mga batas ng pisika mismo ay nagbago sa paglipas ng panahon. Ang mga bagong eksperimento ay nagpaliit sa agwat ng humigit kumulang ten percent, ngunit karamihan nito ay nawawala pa rin.
Ang problema sa lithium ay isang tahimik, ngunit malaking puzzle. Kung ang modelo ay perpekto para sa dalawang sangkap ngunit ganap na mali sa pangatlo, nangangahulugan ito na nawawala tayo ng isang malaking bahagi ng kuwento ng unang ilang minuto ng uniberso. Ang baby picture na iyon ng uniberso, ang C M B, ang pinakamahalagang bagay sa lahat ng kosmolohiya. Ang pagtuklas nito ay nagpatunay na totoo ang Big Bang. Ang larawan ay hindi kapani-paniwalang makinis, ngunit mayroon itong maliliit na mainit at malamig na lugar na siyang mga buto para sa bawat kalawakan. Hinuhulaan ng standard model na ang mga spot na ito ay dapat na ganap na random, tulad ng isang Jackson Pollock painting ng mga random na splatters. At sa karamihan, ganoon nga sila. Ngunit kung titingnan mo ng napakalapit, may mga kakaibang bagay sa larawan na hindi dapat naroon. Una, mas mahina ang pinakamalaking pattern kaysa sa dapat, para bang masyadong makinis ang uniberso. Pagkatapos, mayroong isang bagay na napakakakaiba na literal nilang tinatawag itong Axis of Evil. Hindi ko iyan imbento. Ang pinakamalaking pattern sa C M B ay tila nakahanay sa isa't isa. Mas kakaiba pa, nakahanay sila sa eroplano ng ating sariling solar system. Walang katuturan ito. Para itong paghahanap ng birthmark sa isang bagong silang na sanggol na perpektong hugis ng bahay na titirhan nila bilang matanda, forty taon na ang lumipas. Maaring isang nakakakabaliw na pagkakataon lang, ngunit kakaiba ito. Mayroon ding isang higanteng cold spot na mas malaki at mas malamig kaysa sa dapat. Sa ating random splatter painting, para itong paghahanap ng isang higante, perpektong bilog na blankong lugar sa isang sulok. Ang isang kalahati ng kalangitan ay mukha ring bahagyang naiba sa kabilang kalahati. Sa bawat isa, masasabi mong aksidente lang ang alinman sa mga ito. Ngunit kapag pinagsama-sama mo silang lahat, napaka-suspicious. Ipinahihiwatig nila ang ating mga pangunahing ideya tungkol sa uniberso ay maaring masyadong simple at ang baby picture na iyon ay maaring nagtatago ng mga lihim sa isang mas kakaibang kuwento. Ang huling bitak na ito ay hindi bitak. Ito ay isang malaking butas na bumubuo sa ninety-five percent ng lahat. Ito ang simpleng katotohanan na ang standard model ay gumagana lamang kung ipapalagay mo na ang uniberso ay pinangungunahan ng dalawang bagay na hindi pa natin nakita, dark matter at dark energy. Isipin mong sabihin sa iyo na ninety-five percent ng iyong katawan ay gawa sa mga hindi nakikitang organo na hindi mo kailanman mahahawakan o makikita. Ngunit dapat mong ipagpalagay na naroon sila para mabuhay ka. Iyan ang ating sitwasyon sa uniberso. Ang dark matter ay ang hindi nakikitang pandikit na humahawak sa mga kalawakan. Kung wala ito, ang mga bituin ay lilipad sa kalawakan at ang mga kalawakan ay magkakawatak-watak. Ang ebidensya para dito ay nasa lahat ng dako. Ngunit ano ito? Ang pinakamahusay na hula ay isang bagong uri ng particle. Sa loob ng mga dekada, nagtayo kami ng malalaki, napakamahal na detector sa ilalim ng lupa upang subukang mahuli ang isa sa mga particle na ito. Sa ngayon, wala kaming nakita.
Pagkatapos ay may dark energy. Noong huling bahagi ng nineties, natuklasan ng mga siyentipiko na bumibilis ang paglawak ng universo. Para ipaliwanag ito, inimbento nila ang dark energy, isang misteryosong puwersa na nagtutulak sa lahat ng bagay na magkahiwalay. Para itong isang misteryoso anti-gravity na hangin na nagpapalaki sa cosmic balloon ng mas mabilis at mas mabilis. Ito ay bumubuo sa halos seventy percent ng buong universo. Alam nating umiiral ito, ngunit wala tayong ideya kung ano ito. Sinasabi ng mga kritiko na ang dark matter at dark energy ay hindi mga pagtuklas, sila ay malalaking fudge factor na inimbento natin para gumana ang matematika. Ang ating pinakamahusay na modelo ng universo ay nakasalalay sa dalawang sangkap na ganap na multo. Hangga't hindi natin sila mahahanap, ang teorya ng Big Bang ay nakatayo sa isang pundasyon ng purong misteryo. Sa lahat ng mga nakakabaliw na problemang ito, kailangan mong tanungin, mayroon pa bang ibang opsyon? Ang sagot ay oo. Isang maliit na grupo ng mga siyentipiko ang nagtatrabaho sa iba pang mga modelo, at ang kanilang mga ideya ay nagsisimula ng makakuha ng mas maraming atensyon. Mayroong mga ideya tulad ng M O N D na nagsasabing hindi umiiral ang dark matter. Sa halip, iminumungkahi nito na ang gravity mismo ay gumagana ng iba sa malalim na kalawakan. Para itong ang gravity ay isang lubid na humihila ng mga bagay na magkasama sa malapit, ngunit sa malalawak, walang laman na distansya. Ang lubid na iyon ay nagsisimulang kumilos na parang isang nababanat na spring. Ang M O N D ay nakakagulat na mahusay sa pagpapaliwanag kung paano umiikot ang mga kalawakan ng walang dark matter, ngunit hindi ito gumagana para sa mas malalaking bagay tulad ng mga kumpol ng kalawakan. Ang ibang modelo ay ganap na tinatanggal ang simula. Mayroong mga teorya ng cyclic universe na nagsasabing ang ating Big Bang ay hindi isang paglikha mula sa wala, kundi isang big bounce mula sa isang lumang universo na bumagsak. Ang teoryang ito ay naglalarawan sa universo na parang isang higanteng baga na humihinga papasok at palabas sa loob ng trilyon-trilyong taon. Ang ating Big Bang ay isang pagbuga lamang sa isang walang katapusang siklo. Mahalagang sabihin na wala sa mga hamon na ito ang nakapagpaliwanag sa lahat ng bagay ng kasing husay ng modelo ng Big Bang. Kaya naman, ito pa rin ang kampeon. Ngunit hindi na lang ito mga baliw na ideya. Seryoso na itong sinasaliksik dahil sa lahat ng ebidensya na ang standard na kuwento, gaano man ito kaganda, ay maaring hindi ang buong kuwento. Nasa isa tayo sa mga pinakakakaibang sandali sa kasaysayan ng agham. Ang epikong kuwento ng Big Bang, na naging gabay natin sa universo sa loob ng mahigit fifty taon, ay nahaharap sa pinakamalaking hamon nito.
Ang bilis ng universo ay pinagtatalunan. Ang pagkabata nito ay hinahamon ng ating pinakamahusay na teleskopyo. May nawawalang sangkap ang recipe nito. At ang buong bagay ay pinagsasama-sama ng mga hindi nakikitang puwersa na bumubuo sa ninety-five percent ng realidad, ngunit misteryo pa rin. Kaya, mali ba ang teorya ng Big Bang? Hindi. Ito pa rin ang pinakamahusay na teorya na mayroon tayo upang ipaliwanag ang universo. Ngunit ito ay nasa ilalim ng isang ganap na pag-atake. At ang mga siyentipiko ay parehong nag-aalala at hindi kapani-paniwalang nasasabik. Dahil ang mga problemang ito, ang mga puzzle na ito, ang mga bitak na ito, dito nanggagaling ang bagong agham. Ganito nangyayari ang mga rebolusyon. Bawat malaking tagumpay sa agham ay nagsimula sa data na hindi lang akma sa lumang kuwento. Nabubuhay tayo sa kung ano ang maaaring susunod na malaking paglukso sa ating pag-unawa sa lahat ng bagay. Ang mga sagot sa mga puzzle na ito ay maaaring baguhin lamang ang Big Bang o maaari silang humantong sa isang ganap na bagong kuwento ng kosmos na hindi pa natin naiisip. Ang tanging alam natin ay ang universo ay mas misteryoso, mas komplikado at mas kawili-wili kaysa sa inaakala natin. Kung gusto mong sundan ang paglalakbay na ito ng pagtuklas, siguraduhin nakasubscribe ka. Ibinibigay ng universo ang mga lihim nito at ayaw mong mapalampas ang susunod na ipapakita nito sa atin. Salamat sa panonood.